Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Magiging benepisyaryo ng isinusulong na isandaang pisong minimum wage hike ang mga maliliit na manggagawa. Yan ang paniniwala ni Senator Bong Go kasunod ng panawagang suporta para sa inaprubahan sa Senado na aumento sa sahod. Giit ng senador, bawat piso ay mahalaga, lalo na sa taas ng bilihin. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Raymond Dadpaas.
Nakiusap si Senador Christopher Bong Go sa sektor ng negosyo na suportahan ang inaprubahan nilang one hundred peso minimum wage hike bill sa Senado. Ito ay kasunod ng deklarasyon ng mga employers group na babagsak umano ang ekonomiya ng bansa kapag ito ay natuloy. Ayon kay Go, mga ordinaryong manggagawang makikinabang dito kapag tuluyan ng maging batas. Bawat piso para sa kanila ay mahalaga, lalo na ngayong nagtaas ng presyo ng halos lahat ng bilihin. Sa panayam kay Go sa pagdalo nito sa founding anniversary ng lalawigan ng Marinduque, nanawagan ito sa mga mayayaman ng mga negosyante na ibahagi naman ang kanilang kita sa kanilang mga ordinaryong manggagawa na kumikita lamang ng minimum. Dahil katwiran ng senador ay hindi rin naman pinababayaan ng pamahalaan ang mga negosyante kasama ng mga micro, small and medium enterprises. Marami na umano silang mga inaprobahang batas na pumabor sa mga malaking kumpanya sa bansa. Pinasalamatan nito ang sponsor ng Senate Bill number two five three four na si Senador Jinggoy Estrada at Senate President Juan Miguel Zubiri sa pagpupursige upang ito ay maaprubahan sa ikatlong pagbasa sa Senado. Umaasa si Go na tutugon rin ang kanilang mga kasamahan sa Kamara de Representantes upang aprobahan ang panukala upang tuluyan ng maging batas at mapakinabangan ng mga ordinaryong manggagawa sa bansa. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Patuloy naman na tinatrabaho ng Marcos Administration ang pagpaparami ng mga nurse sa Pilipinas. Katuwang ang mga pribadong sektor, iginugulong na ng pamahalaan ang iba't ibang mga programa, kabilang na ang Clinical Care Associates Program at ang Enhanced Masters Nursing Program. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Gumugulong na ang mga programa ng pamahalaan katuwang ang pribadong sektor para matugunan ang kakapusan sa mga nurse sa bansa. Ulat ito ng Private Sector Advisory Council Healthcare Sector Group sa pakikipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Malacañang. Binanggit ni P I S A C Health Sector Lead Paolo Borromeo, President and C E O ng Ayala Healthcare Holdings Incorporated, na sa ilalim ng Clinical Care Associates Program para sa underboard nursing graduates, nasa higit tatlong daan na ang na-hire sa iba't ibang ospital sa bansa. Para matulungan ang mga C C A na maging nurses, naglaan ang C H E D ng twenty million pesos para sa board reviews ng isang libong Clinical Care Associates para ngayong taon. Ayon kay Borromeo, magpapatuloy ang C C A recruitment para sa November twenty twenty-four Nursing Board Examination at gagawin rin ito para sa twenty twenty-five board exams. Ang Enhanced Masters Nursing Program naman, imbes na tatlong taon ay pinaiksi ng C H E D sa isang taon na lang para makapagturo agad ang mga graduate nito. Sa bilateral labor agreement sa ibang bansa, mayroon ng naselyuhang kasunduan sa Austrian government para sa scholarships, faculty support at Adopt a School or Hospital Scheme. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Magbibigay ang Department of Interior and Local Government o D I L G kasama ang Department of Budget and Management sa seventy-five local government units sa Pilipinas ng nasa thirteen million pesos na pondo para sa pagsasaayos ng kanilang water systems. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito.
Magbibigay ng kabuuang thirteen point three three million pesos ang Department of Interior and Local Government o D I L G kasama ang Department of Budget and Management o D B M sa pitumpu't limang mga local government units sa Pilipinas. Ayon kay D I L G Secretary Benjamin Abalos Junior, layo ng nasabing halaga para sa improvement ng water systems at bigyang tugon ang pangangailangan ng sapat at malinis na supply ng tubig ng nasabing L G Us. Dagdag pa ng kalihim, kailangan daw na tiyakin ng mga lokal na pamahalaan ang responsibilidad ng mga ito sa paggamit sa pondo ng tama. Magmumula ang nasabing halaga sa Support and Assistance Fund to Participatory Budgeting o S A F P B Program sa ilalim ng twenty twenty-four National Budget. Layon ng S A F P B na palakasin ang ugnayan at kolaborasyon ng civil society organizations at ng mga lokal na pamahalaan sa Pilipinas. Kabilang naman sa sasakupin ng nasabing programa ang expansion at rehabilitasyon ng water supplies, maging ang improvement ng water at sanitation na isa sa pangunahing kailangan na tulong mula sa pamahalaan, lalo na sa mga walang identified water source at geographically isolated na lugar sa Pilipinas. Nakatakdang isumite naman ang mga dokumento nito sa susunod na buwan ng Marso at Abril upang maipamahagi na ang pondo sa buwan ng Mayo at masimulan ang proyekto sa mga L G Us sa mga susunod na buwan.
Nakatakda na maglunsad ang Commission on Human Rights o C H R ng isang bagong alert mechanism na tinawag nilang Alisto para ito magbigay suporta sa karapatan ng mga alagad ng media. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Kasabay ng paggunita ng National Press Week, nakatakdang maglunsad ang Commission on Human Rights o C H R ng isang bagong alert mechanism na tinawag nilang Alisto para suportahan ang karapatan ng mga media workers sa bansa. Ang Alisto Alert Mechanism ay nagbibigay kakayahan sa mga media practitioner o mga mamamahayag ng bayan na direktang makapag-report sa ahensya kung sakaling makaranas ito ng anumang pag-atake, pagbabanta at iba pang klase ng pagsupres sa mga ito. Ayon kay C H R Chairperson Richard Palpal-Latoc, ang media ay isang mahalagang bahagi ng demokrasya at ang pagprotekta rito ay katumbas ng ating pangangalaga sa ating kalayaan. Kaya't lagi umanong handa ang ahensya na makapagbigay serbisyo para mas kilalanin ang pangunahing papel na ginagampanan ng mga alagad ng media. Anya, ito rin ay bahagi ng mas malawak na layuning suportahan ang pagpapatupad ng Philippine Plan of Action for the Safety of Journalists o P P A S J. Ang P P A S J ay nauna nang nailunsad noong November twenty-seven, twenty twenty-three sa National Media Forum kung saan nagbahagi ang mga mamamahayag ng kani-kanilang mga saloobin tungkol sa problemang ito. Ito ang naging daan upang mabuo ang Alisto Alert Mechanism upang mas lalong mabigyang pansin ang mga pagsubok na kinakaharap ng mga mamamahayag sa kasalukuyang panahon.
Nakatanggap ang mahigit anim na daang mga local budget officers ng Central Visayas ng financial training mula sa Department of Budget and Management o D B M. Layon daw nito na isulong ang maayos na paggastos at implementasyon ng mga proyekto sa mga lokal na pamahalaan sa nasabing rehiyon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Mahigit anim na raang local budget officers na nagmula sa iba't ibang probinsya ng Central Visayas ang nakatanggap ng Public Financial Management Competency Program sa pangunguna ng Department of Budget and Management, katuwang ang Association of Local Budget Officers, Central Visayas Incorporated. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, ang isinagawang financial training ay hindi lamang sa pagbabudget ng local finances, kung hindi para turuan din ang mga ito sa pagbabudget ng kanilang mga gastusin at pangangailangan. Dagdag pa ng kalihim, ang paglulunsad ng nasabing programa ay kaugnay sa mithiin ng kagawaran na isaayos ang spending efficiency ng pamahalaan. Ito ay sa pamamagitan ng paghikayat sa mga L G U na isulong ang pagkakaroon ng timely and effective implementation ng local projects kung saan makakatulong sa pagbaba ng kaso ng mga mahihirap at pagtaas ng oportunidad pangkabuhayan na kung saan makakatulong ito sa pag-angat ng ating ekonomiya. Samantala, mainit namang sinalubong ang pagdating ni Secretary Pangandaman ng Local Chief Executives ng Cebu na pinangunahan ng presidente ng League of Mayors at Mayor ng lungsod ng Cebu na si Michael Rama.
Tiniyak naman ng Kagawaran ng Enerhiya o Department of Energy ang sapat na supply ng kuryente sa Pilipinas sa paparating na El Nino. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Angelica Cosme.
Tiniyak ng Department of Energy na sapat ang supply ng kuryente sa kabila ng banta ng matinding epekto ng El Nino phenomenon sa Pilipinas. Ayon kay Energy Secretary Raphael Lotilla, sapat ang antas ng tubig sa mga dam at patuloy nila itong minomonitor. Pero kailangan pa rin anyang limitahan ang paggamit ng kuryente dahil sa mataas na pangangailangan ng sektor ng agrikultura sa kanilang mga irigasyon. Noong Disyembre, batay sa pagtaya ng D O E, ang generation capacity ng hydroelectric power plants ay inaasahang mababawasan ng seventy percent, lalo na sa Luzon at Visayas grid kung saan nakalagay ang malalaking hydropower generation facilities. Gayunpaman, sinabi ng kalihim na kahit binawasan na ang kapasidad ay handa pa rin ang bansa sa epekto ng El Nino kumpara noong nakaraang taon. Sa tulong na rin daw ito ng mga natural gas power plant at reception facilities na nakatulong sa paghahanda ng kagawaran.
Nakipagtulungan naman ang Grab Philippines sa Marcos Administration para makalikha ng mga trabaho para sa mga Pilipino. Sa pagpupulong ni na Pangulong Bongbong Marcos kasama ang top executive ng Grab Holdings Incorporated, tinalakay ang pagpapalawak ng operations ng Grab sa sampu pang mga syudad at munisipalidad sa Pilipinas. Ang iba pang detalye sa balitang yan panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Nagkaroon ng pagpupulong sa Palasyo ng Malacañang si Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, kasama ang mga top executive ng Grab Holdings Incorporated na pinangunahan ng C E O na si Anthony Tan. Kanilang napag-usapan ang pagpapalawak ng operations ng Grab sa sampu pang mga syudad at munisipalidad. Sa ngayon, nasa apatnapung libo ang drivers na nakarehistro sa Grab Transportation Network Vehicle Service o T N V S at nasa tatlumpung libo rito ang nasa Metro Manila. Sa kanilang pulong, sinabi ni Marcos na bukas ito sa tulong na maibibigay ng naturang kumpanya sa layuning makalikha at makapagbigay pa ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Pagbibida ni Tan ng kanilang bilhin ang commercial mobile app na Move It, tumaas anya sa three hundred thousand mula sa eight thousand ang kabuang bilang ng biyahe ng mga rider. Ibinahagi rin ni Tan ang isang dating habal-habal driver na nooy kumikita ng nasa five hundred hanggang seven hundred pesos lamang sa bawat araw. Ngayong nasa Grab na raw ito, tumaas na sa one thousand five hundred hanggang two thousand five hundred pesos ang kanyang arawang kita. Kaya humiling ang Grab ng suporta sa Pangulo sa target nitong mas padamihin pa ang bumibiyahe sa ilalim ng kanilang kumpanya sa kalahating milyon kada araw mula sa kasalukuyang three hundred thousand rides. Base sa datos, nitong nakaraang taon, nasa isang daang libo ang naibigay na trabaho ng Grab sa mga driver at operator. Samantala, binigyan din din ng Pangulo na nakikipag-ugnayan nito sa Grab Philippines upang gawing legal ang motorcycle taxis at bawasan ang mga restriksyon sa T N V S. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Binuksan na ang kauna-unahang Indo-Pacific Agricultural Office ng Canada dito sa Maynila. Layon daw nito na maging tulay at ugnayan ng nasabing bansa sa usaping pang-agrikultura at pag-unlad sa regional partners nito kabilang na ang Pilipinas. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Binuksan na ng Canada ang kauna-unahang Indo-Pacific Regional Agriculture Office nito sa Pilipinas. Layon daw ng bagong Indo-Pacific Agriculture and Agri-Food Office or I P A A O na magbigay ng maraming oportunidad para sa mga magsasaka, producers at agri-food stakeholders ng Pilipinas at Canada. Ayon kay Canadian Agriculture Minister na si Lawrence MacAulay, ang pagbubukas daw ng I P A A O ay magsisilbing hub para mapaghusay ang koneksyon ng Canadian stakeholders at regional partners nito sa industriya ng agrikultura kabilang na ang Pilipinas. Bukod pa rito, ayon kay Macaulay, ang Pilipinas ang kanilang napili para lagyan ng bagong opisina dahil maganda ang relasyon ng Ottawa sa ating bansa at maganda rin ang lokasyon ng Pilipinas sa Indo-Pacific region.
Ang opisina ay nakapwesto sa Canadian Embassy ng Pilipinas at bubuuin ng mga trade at agricultural experts mula Canada. Simula naman sa susunod na limang taon, maglalaan naman ng Canada ng thirty-two million Canadian dollars para sa operasyon ng nasabing opisina at bahagi ng two point four billion Canadian dollars na ilalaan para sa Indo-Pacific Strategy.
At The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Isang Bulakeña beauty queen na si Alethea Ambrosio magiging pambato ng Pilipinas sa Miss Supranational twenty twenty-four. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Pambato ng Pilipinas sa prestihiyosong Miss Supranational twenty twenty-four ang Bulakeña Beauty na si Alethea Ambrosio. Susubukan itong masungkit ang sanay ikalawang Miss Supranational Crown ng bansa matapos itong maiuwi ni Mutya Datul noong twenty thirteen. Sa isang post, nagpaabot naman ito ng pasalamat from the bottom of her heart sa lahat mga patuloy na sumusuporta sa kanyang journey. Maliban sa pagiging Miss Supranational Philippines twenty twenty-four, si Alethea ang may hawak ng titulo bilang The Miss Philippines matapos itong magwagi noong nakaraang taon sa unang edisyon ng Filipino Festival Awards Night. Ang inaugural title holder na si Pauline Amelinckx ang nagsuot sa kanya ng korona. Speaking of the Boholana Beauty Queen Pauline, siya ang naging kinatawan ng bansa sa nagdaang Miss Supranational twenty twenty-three na ginanap sa Poland kung saan nagtapos ito bilang first runner-up. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang ilulunsad ng Commission on Human Rights na bagong alert mechanism na tinawag nilang Alisto. Layon kasi nito na sumuporta sa karapatan ng mga manggagawa sa media o yung mga alagad ng media. Dahil sa pamamagitan nito, maaari nang direktang makapag-report sa ahensya kung may panggigipit man o pagbabanta sa seguridad ng isang media worker ang mangyari. Malaking tulong ito lalo na sa panahon natin ngayon. Malaki ang ginagampan ng papel ng mga alagad ng media sa lipunan na makapaghatid ng serbisyo sa publiko, lalo na sa mga balita na nangyayari sa ating bansa para sa mga Pilipino. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.